If it reminds you of something, a familiar feeling of wanting.
Magandang araw, mga kapatid. Welcome sa unang episode ng Heartbeats, kung saan dinig natin ang pintig ng ating puso sa salita ng Diyos. Ang Ebanghelyo sa ika-28 linggo sa karaniwang panahon ay tungkol sa 10 ketonge na pinagaling ni Jesus. Ngunit isa lamang ang bumalik upang magpasalamat, at siya ay isang Samaritano. Ngayong araw, makakasama natin ang ilan sa ating mga kaparokya upang pagnilayan ito. Tara, pakinggan natin ang kanilang mga heartbeats.
Ang pinakamahalaga ay katulad ng nabanggit na nga ay ang pagpapasalamat. Dahil doon nakikita na kapag merong tayong tinanggap na mga biyaya, ay wala naman tayong maibabalik sa Panginoon kundi yung pagpapasalamat. Kasama na yun siyempre ang pagsamba at paggalang.
Sa akin, ang mensahe ng homily, yung pakumbabang loob. Kasi yung pasasalamat na ginawa nung ketongin, naramdaman niya yung Panginoon. Alam niya na Panginoon yung humipo sa kanya, kaya siya gumaling.
Yun nga, kahit naman hindi sa Diyos, lalo na nga kung sa Diyos pa, pagka meron yung mga tao na kita natin tumutulong sa atin, nauunawaan tayo, nagpapasalamat tayo. Eh lalo pa sa Diyos, Kanya nanggagaling ang lahat ng mga biyaya na ating tinatanggap. Tulad ko, matanda na ako. So yung edad na ibinigay sa akin, yung buhay na ibinigay sa akin, di ba, ang daming mas bata na nauna sa akin, pero dahil sa binigyan niya ako ng mahabang buhay, eh nagpapasalamat ako sa pamamagitan ng hindi lang pagdadasal, kundi doon sa paglilingkod. Doon ay papakita yung pasasalamat para sa Kanya.
Dapat lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos. Kasi ang daing pagsubok na dumaan sa ating buhay, sa ating bansa. Pero tayo, ito, ligtas tayo. May mga pandemic na dumaan, pero buhay pa rin tayo. Kaya dapat araw-araw, lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos.
Hindi lang sa Diyos, dapat tayo mga tao, yun ang natututunan natin, ang marunong magpasalamat, lalo na doon sa nakagawa sa atin ng mabuti. Kung ang Diyos ay hinahanap yung ganoong pagpapasalamat, siguro bilang tao, dapat yun din ang isa sa napakagandang matutunan natin, ang magpasalamat.
Minsan, nakakalimutan natin magpasalamat, pero laging nariyan si Jesus, naghihintay sa ating paglapit. Ngayon naman, pakinggan natin ang kanilang karanasan kaugnay ng Ebanghelyo.
Normal yun na kasi bahagi siguro yun. Una, hindi naman ginugusto ng Diyos na magkaroon ng mga ganitong kalamidad eh. Kasalanan din ng minsan ng tao, kagaya ngayon, bakit ba sunod-sunod ang mga kalamidad? Dahil sabi nga, hindi pinangalagaan ng tao ang nilikha ng Diyos. Sa una pa man, nung nilikha ang tao, di ba ibinigay sa tao ang pangangalaga nito. Pero umabuso ang tao. Sa halip na ito ay mapakinabangan, naging makasarili ang tao na gumawa sila ng mga paraan na hindi tama. Kaya nasira, sinisira sa halip na pangalagaan yung mga nilikha ng Diyos. Kaya itong dumadating sa atin, hindi yun ginusto ng Diyos eh. Tao ang may kagagawa.
Kami, bilang kami lingkod ng Diyos, maraming pagsubok na dumarating sa amin, pero nandoon pa rin kami. Hindi kami nagpapatinag. Alam namin na may Diyos na laging gagabay sa amin, tutulong sa amin. Anumang hirap yan, anumang pagsubok yan, mararausan natin. Kasi andyan siya. Siya ang laging tutulong at gagabay sa atin.
Ito lang, itong nakaraang linggo, kami na aksidente, kami mag-asawa, na na-sandwich yung kotse namin, nang naatrasan kami ng fire truck. Tapos pag-atras sa amin ng fire truck, na ano pa kami sa isang truck sa likod namin. Nabangga pa kami. Kaya doon nakita ko na inililigtas kami ng Panginoon. Kundi,
Pag-iingat.
yung pag-iingat niya, makikita mo. Kundi dapat may sugat kami, pilay kami, na-ospital kami. Pero hindi. Hindi niya pinahintulot yun. Alam ko siya ang kasama namin. Alam ko niligtas niya kami nung time na yon.
At nung naaksidente kami, naurungan kami ng fire truck, dalawang salita lang sinabi ko, dalawang malakas na Lord, Lord. At nakita ko na parang dahan-dahan na lang na bumaba yung fire truck pabunggo sa amin. At yung sasakyan namin hindi naman ganun ka-damage. Tapos kami, bumangga kami doon sa nakasunod na truck sa amin. Hindi naman din masyadong nasira yung talagang matinding-matinding damage at wala namang nasaktan. Kaya yung galit hindi mamumutawi eh. Kasi ang mararamdaman mo doon, yung pagpapasalamat sa Diyos. Kasi yung pinakikita ng Diyos yung pag-iingat at yung proteksyon na binibigay sa mga taong naglilingkod sa Kanya.
Minsan, sa simpleng "Salamat Lord," ramdam na ramdam ang ating pananampalataya. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga taong nakikita nila bilang huwaran ng Ebanghelyo.
Una, sa aking pamilya, lalo na sa aking ama at ina, sa magulang ko. Kasi nakita ko sa kanila na kahit na, dahil minsan may nangyari noon eh, naloko na siya nung tao. Pero nung lumapit sa kanya na humihingi ng tulong, tinulungan niya. Eh noon nga sabi ko parang para bang nahiya pa ako sa sarili ko. Kasi sabi ko, ba't niyo tinulungan? Eh, ginawa na nga kayo ng masama. Sabi, yun lang lumapit yun sa akin. Napakahirap sa isang tao na, kumbaga, sinasabi natin, makapal ang mukha. Eh, yun lang paglapit sa akin, ibig sabihin, humihingi na siya ng tao doon. At ano pa ang gagawin ko, eh, kundi tulungan yung tao. Kaya sa pamilya pa lang, nakita ko na yon. At sa mga ibang tao na kasama ko, noong ako ay habang lumalaki, maraming mga ganon na mga kasama ko sa mga naging kaklase ko, lalo na sa seminaryo, eh, naranasan ko, nakita ko sa kanila yung kahalagahan Ginawang pagpapatawad. Dahil ako man, nagkakasala din. Eh, kung hindi ako magpapatawad, hindi ako patatawarin.
May nakita na akong taong ganyan. Hindi komportable yung kanilang pamumuhay, hindi sila mayaman, hindi sila, kumbaga, simpleng-simpleng tao lang sila. Nakita ko sa kanila yon na ang nadidinig namin lagi sa kanila, laging nagpapasalamat sila sa Diyos, kahit na hirap ang buhay nila. Kaya inspirasyon namin sila eh, mag-asawa, si Kuya Ed, saka si Ate Elsa. Hangang-hanga ako sa kanila. Kaya napakasarap nilang kasama.
Sa kanilang matibay
Saka yung dedikasyon nila sa paglilingkod, talaga nakaka-inspire sila mag-asawa. Kaya dapat ganun yung mga kaibigan. Hindi ka iiwanan. Kumbaga, lagi kanyang isasama sa pagdarasal. Kung saan mabuti doon kanya ayain.
Ako si Brother Lex at ito ang aking Heartbeats.
Ako si Angelito Armildes.
At ako si Mercedita Armildes.
Ito ang aming Heartbeats.
Ang aming heartbeat.
Tunay ngang ang pasasalamat ay daan sa kagalingan, hindi lang ng katawan, kundi ng puso at kaluluwa. Kaya mga kapatid, sa bawat biyayang natatanggap natin, huwag tayong makalimot na bumalik sa Diyos at magsabing, "Salamat po, Panginoon." Hanggang sa susunod na linggo, ito po ang Heartbeats, ang pintig ng pusong patuloy na tumutugon sa pag-ibig ng Diyos.
Now that's lost inside this heavenly heart beat. As my heart beats, will your heart beat?